Yo, what's up mga katokpaks? At ayun na nga. At ayun na nga. Kakauwi lang kasi natin um, from Makati to North, North to Makati. Taguig Makati to North, North to Taguig Makati yun. Bumiyahe tayo, kakauwi lang natin. Hindi ako satisfied sa biyahe dahil nga syempre naninibago nga ako. Ay, no, problemado tayo <laughs> ngayon. Dahil nga si Manbaki, si Sniper one five five R natin is may diferensya. Napakahirap niya humatak. Yung tersera ko, umaabot lang sa sixty kilometer per hour. Ganun kabilis lang yung kaya niya takbo. Pag tersera, kwarta, bagal sobra. Para siyang lunod. Ngayon, ang problema, wrong timing. <laughs> Wrong timing yung pagka, pagka-defect niya, guys. Sobrang wrong timing. Kasi syempre, wala pa tayong anda. <laughs> My God! Tapos sa September one, may lakad pa. Papuntang Cavite. Problemado tayo ngayon. Kailangan natin kumita ng pera pampaayos sa motor. <laughs> Hindi ko alam kung magkano aabutin. Magpapa-change oil tayo, magpapa-reset, check engine tayo. Tapos yung mismo, hindi ko alam kung anong nangyari dun. Hindi ko talaga alam kung ano sira. Kailangan talaga ipa-doktor. <laughs> My God, yun nga. Ride safe tayo sa mga riders dyan at katulad kong rider. Ingat always. Ride safe always, guys. Um, disiplina sa pagmamaneho pagdating sa kalsada. Huwag mainitin ang ulo at huwag maging kamote rider. Yun lang. At kung ikaw, bago ka lang dito sa page ko at dito sa video ko, welcome na welcome ka dito. Katokpaks, maraming maraming salamat at sana pagpalain nawa tayo ng Ama na lumikha ng langit at lupa. At kung ikaw umabot sa part na to, don't forget to follow my page, subscribe my YouTube channel, comment down below kung taga saan ka, saan umabot ang video to. At yun lang. Peace out. K C Y T V. Brute.